Gaano kahalaga ang katotohanan para sa iyo? Pag-usapan po natin ito at pagmunian.
Holy Spirit, make my heart open to the Word of God. Make my heart open to goodness. Make my heart open to the beauty of God every day. Amen.
Brothers and sisters, 30 taon na po akong abogado at magpasahanggang ngayon, namamangha pa rin ako sa mga pamamaraan para marating ang katotohanan. Tingnan po ninyo ito. Para malaman kung ang isang akusado ay guilty o hindi, mayroong pulis o NBI na taga-imbestiga. May taga-usig o yung tinatawag nating prosecutor. May defense counsel, no, tagapagtanggol. May huwes o judge at lahat po sila ay may staff o tauhan. Gugulong ang paglilitis ng mahabang panahon. Gugugol ang gobyerno ng pondo para sa sweldo ng pulis, ng hukom, ng prosecutor at mga staff nila habang gumagastos din ang kliyente sa kanyang defense counsel. Maglalaan ng panahon para sa mga hearings. Uubos ng oras ang mga testigo. Ire-record ang buong proceedings, magsusulat ng mahahabang papeles at pagkatapos ng hatol, aapela pa ito sa mas mataas na hukuman. Pwedeng sa RTC, sa Court of Appeals, o sa Supreme Court man yan. Kung saan, gugugol na muli ng pagod, ng pera, ng resources at ng oras. Pagkatapos ng buong proseso pa lamang magkakaroon ng finality ang isang kasong kriminal. At halos ganun din po ang takbo ng kaso sa mga kasong sibil tulad ng mga away sa lupa, away sa pera, away sa mana, at iba pa. O yung mga tinatawag nating administrative cases tulad ng labor, ng compliance laws, ng BIR, no, sa buwis, sa LGU, at iba pa. Brothers and sisters, ang lipunang may ganitong sistema ay kapuri-puri.
Dahil alam kaagad natin na may pagpapahalaga ang lipunang ito sa katotohanan. Pinapahalagahan ang katotohanan. Kahit na gumastos pa, kahit na magtiis sa hearings at maglagak ng panahon, mas mahalaga, may sistema sa pag-alam ng katotohanan. May pagpapahalaga sa katotohanan. Pero brothers and sisters, mayroon pong mas mahalagang katotohanan na dapat nating tutukan ng pansin at bigyan ng pagpapahalaga. Ito po kasi yung katotohanan na kayang baguhin ng ating buhay para tayo ay mamuhay ng malaya, tama, may kabuluhan, may kahulugan, mabunga at masagana. Ang pinakamahalagang katotohanan na dapat nating hanapin ay si Kristo Jesus. Totoo ba siya o hindi? At kung totoo siya para sa iyo, binago na ba niya ang pag-iisip mo? Ang takbo ng buhay mo? Ang pananaw mo sa mundo? Naramdaman mo na ba ang kanyang presensya? Naniniwala ka ba sa kanyang mga wika? Tulad nito sa Ebanghelyo ngayong araw. Sabi ni Jesus, "Kung patuloy kayong susunod sa aking turo, kayo nga'y tunay na mga alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo." If you remain in my word, you will truly be my disciples, and you will know the truth, and the truth will set you free. John 8:31-32. Brothers and sisters, ngayong Kwaresma, ngayong papalapit na ang mahal na araw, baka lang gusto na nating magmuni kung ano ang ating mga pinahahalagahan sa buhay. Sana kasama dito ang katotohanan. Nawa ay humantong tayo sa pagtanggap sa wika ni Jesus na si Jesus ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan niya. Brothers and sisters, sa pamamagitan nito, makakapag-umpisa tayong muli na maging tagasunod sa kanyang turo, maging disipulo niya, makilala siya bilang katotohanan, at tayo ay tunay na maging malaya.
Manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal naming Ama, maraming salamat po sa pagpapaalala ninyo sa amin na pahalagahan ang katotohanan. Salamat po sa muling pag-uudyok sa amin na hanapin lagi ang katotohanan nang sa pamamagitan nito masumpungan namin ang pinakamahalagang katotohanan, si Jesus, na aming daan, buhay at katotohanan. Nawa ay bigyan po ninyo kami ng grasya na si Jesus na bilang katotohanan ang aming maging gabay at patnubay. Siya ang makapagpapalaya sa amin, sampu ng aming pamilya at mga mahal sa buhay, para kami ay mamuhay ng malaya, tama, may kabuluhan, may kahulugan, mabunga, at masagana. Ito ay aming samo at dalangin sa pamamagitan ni Jesus na iyong anak at aming Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.